Hello.
Dali mo, ilalagay ko yung keso.
Nandito kami sa kitchen.
Hello!
Kasama ko na si Inday Lukring.
Ang init-init, ang dami ko niluluto. Dumating ang mga buwiswet.
Oh. Tignan mo yung niluluto ni Inday Lukring, ha? Hop, hop. What's that, ate?
Ito, chicken nugget, chicken popcorn.
Chicken nuggets? Okay.
Ang tagal nyo, nakaplasta na yung mga bata.
Adobo. Wala pa nga, <laughs> hindi pa luluto nga eh.
Nagugutom na sila, nandun na sa upuan.
Kanin. Oh, yan, si Inday Lukring.
Lagyan mo na, ang tagal kasi nito. Lagyan mo na ng keso. Ano to? Lagyan mo pa, ayun o.
Sa atin naman, ang daming sinasabi, keso-keso eh.
Da?
Lagay mo yun.
Yan si Jerlyn, assistant natin Reza sa pagluluto.
Tama na, siya pa yung assistant ko. Hello! <laughs>
<laughs>
Sabi niya, pakainin na daw minsan, di ba?
Eh, pwede na yan.
Ngayon, hindi pa luto.
Paano mo papakainin hindi pa maluto eh?
Hindi pa luto.
Eh, nandun rin yung mga bata, nakaplasta na sa...
Sabi, ready na. Kaya naka-plaster na. Di pa nga makapag-ayos. Nandun na, nakaupo na.
Oo. Matama na, ate.
Bayaan mo na.
Ewan ko sa'yo, tikman mo. Ano kung lasa niyan? Kulang sa kamatis.
Oh.
Ay, wala na kayo kamatis?
Wala na. Wala na nga lahat eh.
Bakit ganito, pre?
Lagay mo na yan, oh.
Saan ko ilalagay, te? Dito sa tiyan ko?
Yan! Yan!
Dito?
Mm-mm.
Kanina pa ako tanong ng tanong, di ka sumasagot eh.
Oh, ayun oh, ayun oh.
Yung.
Oh. Ito yung spaghetti, lagay ko na. Tama na ba sa keso?
Ano mo?
Ay, ewan mo. Tinanggal-tanggal mo, tapos ngayon ewan mo.
Ay, yung ano na lang, hindi pa tapos.
Ito na lang.
Itong chicken nuggets. French fries and spaghetti pababa.
Oo lang, ay, hindi lang naman yan niluluto ko. Eh, spaghetti. Yung ano, french fries, ang tagal maluto.
Ito na to?
Hindi. Nauna pa nga dahil mag-ay.
Oh my God, ang init dito sa kitchen mo.
Ba't kukunin mo yan?
Ang init sa kitchen mo, Inday Lukring.
Hindi, papatay yan. Patay na yan, wala.
Ang init-init dito sa kitchen mo, Inday Lukring.
Wala akong aircon. Ang init, tingnan mo.
Meron no, mahina.
Pawis na pawis si Inday.
Ay, sira yung aircon nyo, ate. Baka pumutok yan.
O, patay mo na.
Bakit ganyan umuusok, te?
Hindi yan umuusok, nagyayelo. Ibig sabihin, nagyayelo yan.
O, malamig kasi nagyayelo.
Ang init dito!
<laughs>
Ang init! Ay, si Inday Lukring, tignan niyo yung tsura.
Yung aircon nila.
Ayoko magkaroon ng bisita kasi pag may bisita kami na tingnan mo yung tsura ko. Oh, wow, pero maganda pa rin.
Di ba, namumula ka eh.
Rosy cheeks. <laughs>
Yan, si Inday Lukring.
Ay, hulog na.
Ang tunay na trabaho ni Inday Lukring, ano siya, kusinera siya dito.
Hindi mo tinikman kung may keso or ano. Ay, sinera all around. Ano ko ang init ng pawis ko, naramdaman ko.
All around ka. All around ka.
<laughs> All around ako dito, no?
Saan niya punta?
Pagkatapos kong maglinis, bababa ko rito, magluluto ng almusal. Pagkatapos magluto ng almusal, magluluto ng ano, tanghalian. Pagkatapos magluto ng tanghalian, papanik sa taas. Pagpanik sa taas, maglalaba. <laughs>
Ang dami mo kalat, ate.
Kalat na naman.
Ang ingay mo, dami mong kalat.
Asan ang kalat ko? Inugasan ko na nga iba, leche.
Di bali, blooming ka naman, te, kahit ano, all around ka.
Ang alat ng pawis ko.
Nadidilaan mo sa labi mo.
<laughs> Hindi, tumutulo.
<laughs> Paano kasi ang init?
Bilisan niyo na!
Ang init dito sa kitchen niya, kitchen ni Inday Lukring.
Ayan na, sige na!
Sobrang init.
Pwede na yan.
Tignan niyo yung aircon niya.
Init.
Dagdagan mo pa yan? Tama na yan. Pwede na to.
Umuusok siya, pero hindi naman siya malamig.
Oo, kasi
Ito yung pagkain ng mga bata.
tama na ba yan?
French fries, and then spaghetti.
Kulang pa, tanga.
Hinihintay pa namin yung chicken nuggets ni ate kasi hindi pa siya tapos. Yung chicken nuggets niya.
Ayun pa, oh.
Eh, ilunod mo lang yan. Tapos pag kulangan daw, kunin lang dito.
Yan. Yung chicken nuggets niya. Oh, yan.
Tangina, mainit. Gago, mainit dyan.
Oh. Saan mo ilalagay yan?
Ayan na, oh.
Oh, yan na, yan na, yan na.
Sige na. Nilagay mo sa malamig, eh. Lalamig na. Hindi ba naman to si Jerry? Tingnan mo yung ginawa sa ano.
Pwede na.
Wag nang ganyan.
Medyo, ayusin mo lang.
Pwede na siya.
Tatlo ako na maghawak to, si Jerlyn na yan. O, tara na, Jerlyn. O, ready na.
Ayusin mo naman, Jerry.
Oh, Iwan ka na namin, Inday Lukring, ha?
Yung patatas ko, kulang pa kulang.
Kasi akyat na kami.
Maya mo na eh, wala nang ketchup eh.
Bye, Inday Lukring!
Bye!
Yung patatas, hindi yung ano.
Mamaya kakain kami.
Ah, mamaya babalik kami, Inday Lukring, ha, para kakain kami.
Yung salad, kailangan dahil niya yung anak niya nito pag kakain yun, unggoy na yun.
Ay, oo, kasi hindi pa pwedeng hindi kukunin yun.
Pati si Mga, pwede naman sama yun dito. Hindi pa naman nakaligo yan.
Hindi pa. Paliguan natin mamaya pagkakain.
Uy, close, ate, close mo.
Ate, paki-close nga yung pintuan. Kasi wala kaming mga kamay. Pakyat na kami, punta na kami sa taas. Para magano ng pagkain ng mga bata. Laki ng bahay ni Ate Risa. Yalla! Time to eat! Nakaready na yung mga alaga namin, no? Time to eat!
Yan si Apple. Buo ang utak. Yala.
Subscribe to her video!
First prize. First prize. <laughs> Nakipag-agawan si Abudi.
Lagay niyan.
Si Abudi! Nora, what are you doing? Kahit si Galia, wala pang first prize.
Nothing.
Galia, give me your plate.
Ay, ayaw ate, oh.
Dada, can I have corn dogs?
What corn dog?
Not corn dogs, I mean, yeah. Dada, give me one in my hand.
Sabi pa naman na Teresa, marami daw yung potato fries.
No.
Yan si Gina.
I do more? No.
Ang ganda ni Gina, oh.
I put on my plate. Yeah.
Ano nga?
Yeah. Yeah. Dada, I want one of this. I want to try something. No, not eating.
What?
Give me one, another one.
Laka, you try your plate.
No, Dada, I want also. I want some share.
Da, what do you want?
The pasta.
Galia, you want pasta?
The pasta. But Dada, wait, wait. I put all of these.
Not like that. Beside only, one beside, one beside also like that. Cookie, what are you doing?
Bakor doon ko.
Oh, nandyan na si Inday Lukring. <laughs> Dumating na. <laughs>
No, a little bit more.
Oh.
Naubos yung
Enough.
Bakor. Eto.
Ah, Galia, Nora.
Okay, put it. Put it. I want
Yan si Apple.
Oh.
Me, I know.
Ate, pahingi ng ilang piraso lang kay Formushi.
Ayun, meron pa, oh.
Inday Galaw, ay Inday Lukring.
Oo, sige.
But what do you want?
Kahit tatlo lang. Tatlo o apat na piraso.
This is all the ones they want.
Op.
So, what's inside?
Yala, eat. Wala.
Wala nang laman to, kaya pwede nang i-dispose.
That I want ketchup.
Kahit yung te, tanggalin na rin to. Wala nang laman eh.
Do you like broccoli? Yes, I do.
Uy.
Dada, my fingers burn.
Ano ka ba yan? Mahit dyan sa manok.
Eh.
Dada, like bananas and broccoli?
Yala, eat your pasta, Cookie.
No, I don't. I don't have pasta.
Ah, you don't have pasta?
I don't want pasta.
Wait. Ate, ito po. Oh.
Lalamira lang to.
No.
Alia, Alia, Alia.
Lalamira lang yan.
Oh, nakikipag-away yung alaga ni Apple sa kanya, si Alia.
Lalamira eh.
Open
Oh, Mushi, eat the pasta.
Matigas ulo, no?
Galia! Galia!
Pinagmanahan.
Galia, oh, Galia, what do you say?
Anong gusto niya?
Like?
Gusto niya kumain mag-isa.
Like and subscribe to our
Kunin mo yung ano, kunin mo yung upuan ni
Hindi.
channel.
Abude. Tapos ibigay mo.
Tanggalin mo yung pasta mo, ibigay mo yung french fries.
Subscribe to our channel.
Oo, yung french fries.
Chicken. Gusto nga niya kainin yung pasta.
Bye. Bye.
Hindi, bigay, tanggalin mo yung pasta mo.
Tapos ilagay mo siya dito. Kahit maglamutak siya doon, doon lang.
Oh, dito.
Hey.
Oo.
Wait, ano.
Ito. No. Ah!
Nandito kami sa bahay ni na Ate Risa ngayon. Dito kami makikikain. Kasi gusto ni Ate Risa na bisitahin kami. <laughs>
Mm.
Nahiya si Inday Lukring magsubo.
Coffee, hadi, coffee, go, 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 please, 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 go, go!
Bakit nakatinidor ka ngayon, Inday?
Mayaman ako ngayon, sosyal, madam. <laughs>
<laughs>
Ate, gusto mo? Sabi niya, no, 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 coffee, hada coffee. Kaya ginanon ko yung kamay ko, tapos sinubo niya sa mga pero
Lukring ka rin eh.
Kaya may poko nakatikwas lahat. Oh.
Bale, may beauty ka pa rin.
Sarap ng adobo. Lasang toyo.
Kala ko lasang manok.
Toyo't suka.
Ayusin mo na kasi. Kala ko play na scooter na.
Just for you, ah, baby. <laughs>
Time!
Dapat sabihin mo kay Chagya. Eh, ano.
Mafi. Sure.
Sadya.
Ada coffee?
Sadyang ganito ang lasa ng manok.
Wala na kami, pati toyo, wala na. Kami na lang may toyo sa ulo. <laughs> Yung amo ko ayaw mamili. <laughs>
Sabi na, Gina! Gina! <laughs> Laki ng boses ng tatay mo parang. <laughs>
Sabi mo, meron pa akong isang damit na ganito, ha?
Parang giant!
Oh, nandyan na si Gina.
Ano yung hanap niya, Gina?
Sina?
Sir.
Oo, sa buwan na. Tamad maghanap.
Ate, tingnan mo yung mukha niya.
Ma, what's that?
Coffee.
Tamad maghanap.
Water!
Tapos,
What's that?
Water!
paano daw nangyari na nasa ilalim? Sabi ko, tama ka, yung pinex yung
Ma, what's that?
Water! Moya.
What's that?
Gusto niya, aabot na lang.
Water.
Ha?
Gusto niya iabot na lang din sa kanya. Nasanay na ang mga leche niyan eh.
Wala, it's
Sino?
Hahanapin niya lang,
mine. Uy, kalas na.
Sino ba lang sanay?
inayos ko lang ng tiklop eh. Bakit daw nasa ilalim yun? Sabi ko, pinex ko eh. I fold, sabi ko. Ang tamad maghanap ng lupa.
Excuse me.
May sariling...
Akit ka na doon, si Ako kakain.
Ayoko nga. Bahala na dyan.
Ay, si Insan ba?
Oh, yeah!
Hello po. Ayan, tapos na po ang aking pagbablog kanina. Yung mga dumating ang mga bisita nung nawala ngayon, ito nandito na sa taas, papahinga. Habang nagpapahinga, naglalaba. Ayan, subscribe niyo po ako, mga kababayan ko. Subscribe, like, and share. Mga kamag-anak ko, subscribe niyo naman ako. Ang dadamot niyo. <laughs> Sige na po, bye-bye na po. Papahinga na po ako. Hindi po papahinga kasi naglalaba pa ako. <laughs> Sige na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.